Magsinigang tayo ngayon ng isda na tanigue para sa ating pananghalian. Kayo guys, ano naman ang pananghalian nyo ngayon? Mag-isda naman tayo ngayon. Ito guys, nagayat ko na yung ating mga sangkap. Yung luya, hindi ko na binalatan guys, hinugasan ko ng maigi. Tapos yung mga sibuyas at kamatis, 4 na beses lang para pangsigang talaga. So ilagay na natin dito sa ating kaldero habang hindi pa kumukulo para mas okay. Itong ating tanigue guys. Ayan. Pansigang natin guys. Sigang sa sampalok. Wala tayong mabiling prutas talaga na sampalok sa palengke. Kaya yan na lang, powdered sampalok. Ang sabaw natin itong pinaghugasan natin ng bigas na pangatlong hugas. Itong bigas natin ay galing sa probinsya. Okay, try lang natin yan. So magluto na tayo. Takpan natin at hayaang kumulo. Pakuluin ko lang ng pakuluin yan bago lagay yung ating isda. Isang buo pala itong nabili kong tanigue guys. 1.6 lahat yan. Ilang kilo ba yun? 650 ata isang kilo. Pero natawaran ko. Hindi siya, ano, siguro tatlo lang ata siguro ito mahigit. Ayan. May hipon pa ako sa ref guys. Isabay ko na rin siya dito sa tanigue. Ayan. Ayan natin kumulo guys. Takpan ulit natin. Kumukulo na siya guys. Lagyan na natin ng ating sampalok powder. Ayan. Sabi yung turo sa akin dati, huwag agad-agad ilagay yung pangpaasim kagaya ng suka, ganun. Pag malapit na daw maluto para maluto yung mga ingredients mo dyan. So ayan muna natin, matunaw yan, ating sampalok powder. Ilagay na rin natin ang ating mga, ito lang yung gulay natin guys, yung mustasa at saka pechay. Kasi wala nang nakapunta sa palengke. Punuin natin yan. Ihalo. Hayaan natin silang maluto. At tayo kakain na pagkatapos ito. Tayo sa isda, meron pa tayo dyang paksiw ni Lakay Domz. Ay nako, puro isda tayo ngayon guys. Okay. Yan yung pananghalian natin.
Naaamoy na ata ng aso ko yung ulam. Pero hindi ko siya pinapakain ng mga ganyan. Dog food lang. Guys, malapit na maluto. Ito na guys, luto na. Mananghali na tayo. Kainan na. Kainan na.